Magandang araw mga ka-T H. <clears throat> Ah, ating hahanapin mga ka-T H ang giveaways kung saan nakalagay. Ah, sundan natin ang araw na to mga ka-T H at doon natin hahanapin kung saan nakalagay yung giveaways. So, samahan niyo ako mga ka-T H at panoorin yung video na to dahil meron tayong makukuhang uh, impormasyon kung paano maghanap sa giveaways kapag Imperial site. Kung nakita niyo yan, yan yung X na marka nila mga ka-T H, yung malaking X mga ka-T H. At yung arrow ay dito naka <clears throat> turo sa area na yan. At ang area na yan mga ka-T H ay Salakot Mountain mga ka-T H. Kaya ating puntahan mga ka-T H ang area na yan mga ka-T H, yung Salakot Mountain. Kung nakikita niyo mga mga ka-T H ay um, merong mga bato dyan mga ka-T H. Pagdating natin sa taas, yan, pagpatong natin dyan sa itaas ng Salakot Mountain na yan, ay meron tayong makikita na mga bato. At ang mga bato dyan mga ka-T H ay um, naka, naka ano patawag dun, yung uh, nakalinya yung mga bato mga ka-T H. At halata talaga mga ka-T H na merong uh, sekreto dyan. Kasi tinatrabaho eh. Yung mga plastada ng mga bato dyan ay talagang naka, naka lock position yung mga bato. Ayan, kung nakikita niyo ang bato na yan mga ka-T H, yan ay animal marker yan mga ka-T H. At di ko kilala kung anong klaseng animal marker yan, pero kung tingnan niyo talagang animal marker yan mga ka-T H. Ating puntahan mga ka-T H, ano? Lapitan natin yan maya maya. Kung nakikita niyo yung ilalim niyan ay parang meron siyang uh, cave. Cave kasi ang ibig sabihin niyan mga ka-T H. Sa ilalim, merong cave niyan sa ilalim dyan mga ka-T H, no? At yung kabila naman yan mga ka-T H, yan ay nagsasabi na ang cave na yan ay may laman mga ka-T H. Ayan, kung nakikita niyo yung uh, gilid niyan ay may box na nakasalpak, no? Ayan oh, box, box na bato. Bato lang yan mga ka-T H, walang laman yan. Pero may nagreplika lang yan mga ka-T H na sa ilalim ay may cave at may item mga ka-T H, no, sa ilalim. Kung nakikita niyo yung pointer na yan mga ka-T H, yan ay may tinuturo. Puntahan naman natin yan mamaya mga ka-T H kasi dyan natin makikita kung uh, uh, nandyan pala yung entrance mga ka-T H, no? At ang giveaways ay nasa baba mga ka-T H. So basahin muna natin yung mga marka dito sa itaas mga ka-T H. Kung nakikita niyo ang posisyon mga ka-T H, yung mga bato ay nakalinya. At yan naman mga ka-T H, no, ay naka-letter C na open letter C mga ka-T H. Ang ibig sabihin, ang tunnel mga ka-T H na, na nandyan ay ang pagkagawa ay open cut. Yung parang kanal mga ka-T H, pero malalim na pagkakanal mga ka-T H. Hindi siya ano, hindi siya tunnel talaga na dinidrift mo lang.
Uh, ibig sabihin yan mga ka-T H ay open tunnel, naka-open cut, parang malaking kanal. Saka ito mga ka-T H, no, yung butas na, uh, parang mata niya, yan tagos mga ka-T H. Yan ang direct, direct pointer niya mga ka-T H papunta sa, uh, target na item. Tagos pala ang butas na ito mga ka-T H, yan ay nakaturo diyan sa ibaba. So totoo talaga mga ka-T H na meron talaga siyang cave sa ilalim mga ka-T H, ano? Ah, yan oh, nakikita nyo, cave yan. So yung butas na yun mga ka-T H, dyan tinuturo, pero malalim, nasa ilalim mga ka-T H nito. Kasi nakasalakot mountain yan eh. So ginawa nila niyan ay ginawa nilang parang kanal na malaki mga ka-T H ang pagkagawa ng tunnel dyan. So mahirap kapag yan ay huhukayin natin, mahirap. So yan mga ka-T H, no? Ah, mga bakal yan mga ka-T H. Legit na mga bakal na dinidikit sa mga bato yan. Ah, kapag meron kang, ah, metal detector mga ka-T H, kapag dinidetect mo yan, yan ang madidetect mo. So madidikoy ka talaga. So sasabihin mo na decoy lang pala yung na-detect natin, so iwanan natin area, pero hindi pala mga ka-T H. So ayan mga ka-T H, so ito yung nasa center niya. Kung nakita nyo, yan ay isang puso na bato mga ka-T H. Malaking puso yan, na hugis puso na bato. Hindi mo yan magagalaw kasi malaki. Malaki pa yan sa ilalim yan, tinatayuan ko. At kapag ganyan ang mga porma mga ka-T H na parang meron siyang W, uh, letter M o ano ba yung hugis niyan, uh, yan ay isang pointer papunta doon sa, uh, pointer yan kung, uh, pointer na kung saan meron siyang tinuturo mga ka-T H, no? Kaya sundan lang natin yan kapag makakita tayo ng ganyan mga ka-T H. Ayan, oh. Ayan. Kung tingnan nyo parang W yan kapag ganyan mo tingnan. Pero pointer yan mga ka-T H papunta sa baba. At meron talaga siyang tinuturo, no? Pero pag punta ko dyan sa baba mga ka-T H, uh, kasi na ano ko na to eh, review ko na lang to. Uh, ayan, oh, kung nakita nyo parang nakanal talaga siya. Noon, uh, sa bago pa yan, hindi yan ganyan. Talagang pantay yan, nakasalakot mountain. Pero sa tagal ng panahon, humupa yung lupa, kaya na ganyan yung kanyang postura. Ayan, oh. Uh, yan yung, um, coordinate marker niya mga ka-T H. Uh, ayan, papunta dyan sa baba. So, yan ang sinasabi ko mga ka-T H, no? Kapag uh, magbabasa kayo ng mga marka, huwag kayong magbabase ng isang marka. Tingnan nyo ang paligid kasi meron talaga yung mga coordinate marker mga ka-T H. Hindi talaga mawawala yan. So, dito na ako sa baba mga ka-T H. Yan ay old tree. Yan o. Old tree yan, yung tinatawag nila na um, anislag, no? Old tree na yan. Saka yan, uh, ano pa ba yung mga old tree dyan na ating makikita? Yung bamboo na yan, Mga ka-T H, ay sa taas ay old tree na rin yan, old bamboo. Saka yan ay tambis, old tambis yan mga ka-T H. Meron talagang mga old na tree dyan mga ka-T H. Ayan. So talagang ang area mga ka-T H ay meron talagang sekreto kasi merong kumpleto yung nakikita mo eh. May old tree, may mga bato, uh, may Salakot Mountain, may old bamboo tree. So talagang positive. So ayan mga ka-T H, ito na naman yung isang marka na nag-coordinate marker niya. Ayan o. Ibig sabihin yan mga ka-T H ay tinuturo talaga ni nito, hindi item ang tinuturo ito mga ka-T H, kundi ang kung, kung hindi yung ano, yung eksaktong dig site. Ayan. Sinundan lang natin yan para malaman natin kung saan talaga tayo mag-uumpisa maghukay kapag mag-ooperation na tayo. So nandyan mga ka-T H, ayan o. Nandun sa taas yung heart, saka nandito na ako sa baba. Yung mga bato na yan, yan, dyan natin, uh, dyan mag-umpisa maghukay kasi dito ang entrance mga ka-T H talaga. At yung heart sa itaas, may duplicate siya dito sa, bu-, sa bunganga ng ano, sa bunganga ng entrance mga ka-T H. Ayan o. Heart yan. Kung tingnan mo, deform heart yan mga ka-T H. Pero heart na rin yan. Ayan o. So ayan, yung forma niya parang para siyang bahay mga ka-T H, no, na naka-triangle yung formation niya, yung parang ano ng bahay. So ibig sabihin niya, dyan talaga ang entrance. Ayan o. May butas. At yung butas na yan mga ka-T H, tagos yan. At yan ay naka forty-five degree. So ang butas dyan mga ka-T H ay naka forty-five degree papunta doon sa target sa ilalim, no. Ayan o. Tagos yan. So kaya mga ka-T H, sa, sa area nyo, kapag imperial site, uh, huwag kayong maghanap malapit sa marka doon sa X kasi wala doon. So nasa hundred meters to hundred fifty meters yung distance mga ka-T H. So ito mga ka-T H, uh, dito ko na confirm na tunnel talaga mga ka-T H. May tunnel talaga ang area na yan. Kasi yan ay hindi mo makikita masyado kasi talagang napaka ano eh, uh, puti kasi yung bato na ginawa. Pero yan ay sword mga ka-T H. Espada yan mga ka-T H, ano? Espada talaga yan yung forma niyan mga ka-T H. So kapag espada mga ka-T H ay ibig sabihin tunnel yan. Ayan o, ayan o, ayan. Mahaba. Talaga mayroon pa siyang handle o. Tingnan niyo yung handle niyan mga ka-T H. Sa akin naman ng ayan o, ayan o, ayan. So nakikita niyo mga ka-T H. Yan ay nakaharap doon talaga sa target natin mga ka-T H na talaga, uh, na may tunnel. So ibig sabihin yan, uh, um, hundred percent may tunnel talaga mga ka-T H. So ngayon, hanapin natin mga ka-T H kung saan yung item. Yan o, yung butas na yan mga ka-T H, yan ay one inch dyan sa simula sa ano, sa tunnel, uh, dyan sa espada, one inch yan. Ibig sabihin sa ilalim pagdating mo mga ka-T H, talagang naka-chamber yan, nasa dingding. Nasa dingding talaga yan mga ka-T H. Pero kung nasa gitna yan mga ka-T H yung butas, mismo dyan sa tunnel na yan, sa guhit na yan, ibig sabihin uh, under pa yan. Pero dahil nasa gilid, so nasa, nasa pader. So naka-chamber, naka-room yan mga ka-T H, no? At saka ito naman mga ka-T H, ito yung giveaways nasa labas. Yan ang ating hahanapin mga ka-T H, no? Kasi yan naman talaga ang habol natin, yung giveaways lang. So uh, ito, hahanapin natin mga ka-T H. So yan, yan ay east mga ka-T H, no? Nandito na tayo sa east. So yan, nakikita nyo, yan ay dalawang X. Ibig sabihin ng dalawang X mga ka-T H, kapag nadatnan mo yan dyan sa area, yan ay nagsasabing uh, double deposit. So dalawa talaga mga ka-T H, merong deposit na nakatunnel sa loob ng tunnel at merong deposito na giveaway. So yung giveaway ang ating hahanapin mga ka-T H. So dalawa kasing X yan, ang isa ay sa big deposit or medium deposit siguro yung nasa tunnel, at saka yung isa ay uh, giveaway mga ka-T H. Kaya ayan, nandito tayo sa east mga ka-T H. So yung isang X na yan mga ka-T H, uh, yan, dyan sa isang item. So itong isang X nito mga ka-T H, ito ang ating hanapin dahil ito ang giveaway. So paano ko masasabi na ito ang giveaway? Dahil sa dot na yan mga ka-T H. Marami na, marami nang nakakuha sa ganyang marka mga ka-T H. Kaya swerte nga tayo dahil oh, meron isang X na may dot. So ibig sabihin, merong giveaway mga ka-T H. At yan ay insaktong nasa east talaga mga ka-T H. So yan. Sa wakas, nakita natin yung giveaway. So ngayon, hanapin na naman natin mga ka-T H simula sa marka na yan ang eksaktong dig site. Yung kung saan talaga nakalagay yung giveaway mga ka-T H. Marka pa lang yan. Meron pa yung distansya mga ka-T H. Pero yung butas na yan mga ka-T H nasa mga three inches. So convert natin yan, two meters ay ano yan, three inches. So nasa three meters. So nine feet pa rin. Ah, malalim-lalim pa rin mga ka-T H. Pero okay na rin yan kapag sa giveaways talaga namang uh, madali lang yan. So ito mga ka-T H, no, ito yung dig site sa giveaway nasa east mga ka-T H talaga.
So ito ay napalibutan ng old tree. Tatlong old tree ang nakatriangle nandito ito sa gitna. So yan, kung nakikita nyo, parang malaking heart din yan, pero deform na pagka-heart mga ka-T H. Yan, meron siyang butas mga ka-T H. Uh, pwede mong matalian yan ng lubid. Ibig sabihin, kailangan mo talagang kunin ang bato na yan. Diyan mo talian, tapos uh, kunin mo yung bato. So kailangan talaga makuha yan kasi diyan ang entrance mga ka-T H. So ayan. So letter C, enclosed treasure yan mga ka-T H. Kung nakikita nyo, letter C yan na may hole sa gitna, uh, enclosed treasure, pero wala sa bato. Yan ay under kasi naka-flat sa itaas ang pagkalagay. So under yan mga ka-T H. So meron mga meron akong nakitang mga uh, passageway. Uh, ibig sabihin nasa sentro yung item mga ka-T H. Pero yun nga lang, huhukayin pa rin kasi nine feet eh, three inches yung binigay na na, na sukat sa pagdig. So nine feet mga ka-T H. At least naman lang nakita natin ang giveaways mga ka-T H. Hindi lahat ng giveaway mga ka-T H ay nakalagay lang sa itaas. Minsan nasa ilalim yan, nakabaon. Pero um, hindi naman lahat mahirap kunin kahit malalim, nasa mga nine feet. Yan, giveaways pa yan mga ka-T H. three to four meters, matawag pa natin na giveaway yan. Hindi pa yan mahirap. Uh, nakalagay yan, nakabox o nakabanga. So, yun mga ka-T H, no? Sana mayroon kayong natutunan mga ka-T H kasi uh, alam ko sa mga area nyo, mayroon kayong ganitong mga plastada, yung imperial site. Yun nga lang, ang mali nung iba mga ka-T H ay kapag imperial site, um, dyan lang sila naglibot-libot malapit sa marka, sa mother sign. Uh, wala talaga sa mother sign ang mga item mga ka-T H. Yan ay mala-, malayo, distansya yan, uh, hundred meters to two hundred meters mga ka-T H. So yun lang mga ka-T H, no? God bless sa ating lahat mga ka-T H.